Quezon Province, makakausap din natin. Pero ito tungkol naman sa update syempre sa bagyo at lahat ng iba pang mga kinakaharap nila doon.
Mm, mm.
Ano? At nasa linya na po natin si Governor Angelina Helen Tan. Magandang umaga po sa inyo, Governor. Si Connie po ito, kasama ko si Weng.
Good morning, Governor.
Good morning. Hi, Miss Connie and Sir
Opo.
Good morning.
Weng. Good morning.
Opo. Unang-una sa lahat, naku, makikibalita ho kami sa naging epekto nitong Bagyong Ramil dyan po sa inyong lugar, ano?
Mm. Yeah, generally okay po naman yung Quezon. We're thankful kasi yung naranasan po namin na ulan is light to moderate. Although may mga lugar na for a time naka-experience ng heavy rains. Pero hindi po naman kami nakapagtala ng mga baha, no?
Mm.
May ilan na nag-overflow na spillways, but wala namang naging malaking impact sa ating constituencies. May mga nadala din kami sa evacuation centers na mahigit 8,000 individual mula sa iba't ibang municipality kung saan naka-experience ng heavy rains, no? Like yung Infanta, General Nakar, and Polillo Group of Islands, no? Although may naitala kami, no, na nabagsakan ng puno ng buli ang
Yun na nga po, oo.
Mm, mm.
tahanan.
Mm.
Nakakalungkot, oo.
Yeah, we are saddened kasi ano to eh, yung bayan kasi yung Pitogo, light rains lang sila, no?
Mm.
So hindi na umalis ng tahanan
Mm.
Mm.
yung family, but yung very unfortunate kasi yung puno na natumba, eh talagang puputulin na nung pamilya according to story ni Mayor.
Mm.
In fact, sinunog nila yung puno ng buli kasi parang ang interpretation is patay na yung puno ng buli.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
And they intended siguro na putulin. It's just that siguro na delay because of the sama ng panahon.
Mm.
Eh, light materials po ang bahay.
Naku, oo.
And then nag-loosen yung soil, bumagsak, and directly hit.
Yes.
That's so unfortunate, no?
At ano po, lima ho ano ang namatay doon sa isang buong pamilya.
Nakakalungkot. Isang pamilya po to, yung couple
Mm, mm.
Mm.
and two children and I think the father of the mother of the children.
Oho.
May isang nakaligtas na kapamilya, okay naman siya, na-check naman ng doktor.
Mm. Mm.
Mm.
Yon, so,
Gov,
Wala hong chance yon, Governor, na sila ho'y umalis doon dahil anong oras ba nangyari ito?
oo. It happened 5:30 a.m. eh, no?
Ay, so tulog pa.
matutulog pa.
Natutulog pa sila siguro kasi nga masama ang panahon.
Mm.
Although sa mga ganyang lugar sa bukid, maagang gumising ang mga tao, no?
Oho.
Mm.
Kasi nagbubukid. But because of the Yun nga, makulimlim, umuulan, 5:30 a.m., tulog, I think tulog sila.
Mm. Mm.
And nung bumagsak yung puno ng niyog,
Oho.
Mm.
ng buli,
Buli.
Oho.
and then very light material yung bahay eh.
Oo.
Wala kang makitang konkreto doon sa kanilang tahanan.
Mm. Ibang klase ang puno na to sa niyog, no?
Yes po, it's similar actually kung titingnan ninyo ang
Mm.
Buli.
itsura.
Mm.
Oo.
Pero buli po ito, no?
Mm. Mas kwanto, mas malaki yung katawan. Kaya tsaka mahaba siguro.
Katawan niya and times,
Oo.
Mahaba ganun.
minsan na times taller, depende kasi kung
Mm.
Okay.
pinuprune nila yan eh.
I see. Pero ito hong namatayan na pamilya, may mga na-extend na ho ba tayong mga tulong, ano? Particularly kasi syempre yung alam nyo na may papalibing pa. At siguro abiso rin, ano, pagdating ho doon sa mga areas na ganito, na malayo din, I suppose,
Opo.
Mm.
sa center po, ano, ma-ospital.
Opo.
Ano ho ba ang ating pong nagawa na?
Actually, yung lahat-lahat na kailangan simula nung na-recover na extract yung body, nag-usap na po kami ni Mayor na sagot po namin ang lahat-lahat po, yung ataol, burol, pati po pagpapalibing. So basically, wala pong gagastusin yung pamilya. Nag-delineate na kami ng ano ang para kay Mayor, ano yung sa amin.
Alright.
So, supported po ng lahat ng kailangan the family.
Okay. Pero the rest, may mga nasaktan, wala naman po.
May isa lang po yung kasama sa pamilya na survivor, but
I see.
Mm.
she's okay. Na-check na po siya, nadala na po sa hospital, natignan ng mga doctor, and she's okay.
At nakabalik na ho yung mga nasa evacuation centers as of the moment.
Yeah.
May mga kuryente naman ho tayo dyan, linya ng komunikasyon, water, everything.
And
Okay.
Yes po, nakabalik na po ang ating mga evacuees kahapon pa after lunch, no? And then, lahat ng areas natin ay may kuryente po, okay ang communication natin, all roads passable po tayo, no?
Opo.
Mm.
Opo.
Okay. Tapos nitong bago mag-weekend, may anunsyo ang probinsya ng Quezon na magpapatupad ng mandatory face mask na sa mga na, oo, sa area na dapat, hindi outdoor siguro, sa indoor lang.
Sa buo ho ng Quezon?
That executive order, Sir Weng, is a reiteration of a standing order, is still in effect, yung Executive Order 60 series of 2023, no?
Mm.
So reminding everyone, but hindi ko naman po ni-repeal yung EO na yon kasi nga from time to time we have cases of the mga respiratory, and this year in same time of the year from compared to Last year in 2024
Mm.
Mm.
ay malaki po yung itinaas ng mga kaso and pag-ikot ko po sa mga hospitals, nag-monitor po ako and also validation of the reports of the private hospitals ay overburdened ang lahat na yung mga kaso ng influenza-like illness or community-acquired pneumonia.
Mm. Yes. Oh, Mm. Mm.
So, pinaalala ko lang that everyone should strictly wear face mask indoor, sir, yeah, right?
Mm.
And then sa outdoor, like the precautionary measures during the height of COVID, kung tingin nila sa outdoor, especially yung mga parade na siksikan, ay we encourage them to wear face mask
Hmm.
Mm.
and of course, hindi naman to sa mga government institutions or private institutions or offices, even sa household, no, sa bahay,
Hmm.
Mm.
mga symptomatic natin, may sipon, ubo, mandatory. Although kami talaga practice namin sa Capitol, talagang regularly naka-mask po ang mga manggagawa namin
Mhm.
Mm.
na mga symptoms. So yun po yung mga advice natin and other precautionary measures like hand washing, things like that.
Okey. Mhm. Gov, may po-provide ba kayo if ever po na mga libre na face mask? Kung halimbawa mandatory, baka hindi ho lahat kasi kahit anong sabihin natin, hindi ba na oo, wala na, natapon na or walang pambili, di ba?
Mm. Baka hindi na nag-face mask rin kahit <laughs> hindi na bumibili ng face mask. Oo.
Yeah.
Lalo na ho, ang dami nating sunod-sunod na kalamidad.
Yeah, pinapamonitor po natin kasi wala namang penalty clause yung aking executive order. So, of course, ang expectation is that everyone should adhere to the executive order, no?
I see.
So far, I asked naman the schools natin mostly and the mga offices, whether government and private, if they're doing it. And they said they are in full support of the order and monitor the compliance of our constituents.
Gaano ho kataas ho ang bilang ng mga tinatamaan ho dyan sa Quezon ng pneumonia?
I see.
At saka yung, oo, yun.
Influenza-like, oo.
I don't have the exact number, but it increased by more than 50% from last year, no?
Mm.
Mm.
So, i-publish namin yung exact number kasi I asked din kahapon exact number ng namin consolidation na kasama ang private, no?
Ayun, mm.
Mm.
Private hospital. So, hopefully ma-post namin ang cases namin today or
Mm. Mm.
Oo.
tomorrow kasi for them to realize that, yeah, it's not a good number.
So, mm. Ma'am, para lang meron tayong reference, you mentioned 50% Of what number are we talking about po?
Opo, opo.
Para alam lang natin.
Yung exact number kasi kanina tinatanong ko sa PHO namin, hindi niya maalala.
Opo.
So I'll give it, I'll post it sa page ng PGO.
Ah, okay po. Sige po. Oho.
Kasi I asked the number last night, yung PESO namin, yung epidemiology unit namin, naka-leave yata yung staff na may hawak ng data.
Mm. Okay.
So, pinapa-retrieve ko ngayon.
Wala ko kayong ipatutupad o nagpatupad na ho ba kayo dyan yung katulad dito sa NCR, may health break, 2 araw. Di ba? Last week. Dyan sa Quezon.
Nag-ano na po ako, nag-order na po ako last Thursday actually, suspended ang classes namin ng Thursday, Friday.
Mm.
And then we, because of the typhoon, na-extend pa ng Saturday yung mga may klase ng Saturday, the colleges and postgraduate.
Wala muna. Mm.
So we have 4 days na sa province, including the Saturday, Sunday. So that's the health break. But kagabi, nagpaalam sa akin ang Lucena City kasi is a highly urbanized city.
Mm. Opo.
So may autonomy sila na I think nag-issue si Mayor Kuya Mark ng Mark Alcala ng 3 days as per recommendation according to him ng City Health Office and coordinated sa ang biniling ko lang sa kanya, it has to be coordinated with DepEd because of the learning loss, no?
Mm. Mm. 3 days walang pasok.
So we're worried. 3 days in Lucena City, in Lucena City.
Opo.
But Monday, today,
Kailan nang simulan yun?
Monday.
Ngayon hanggang Wednesday.
Oo.
today hanggang Wednesday.
Walang face-to-face classes.
Wala pang face-to-face.
Wala silang face-to-face.
Okay.
Oo.
Pero ma'am, ito na lang, panghuli po para sa akin. Gusto ko lang to make sure that yung pong mga gamot ba sa mga health centers available, kung sakasakali, dahil mahirap, opo, talaga hong
Yan. Oo. Kailangan nila vitamina, libre, oo.
Yes po.
ano eh.
Ang province po, may program po ako since 2012, I think, na ang program ko, manlibreng gamot sa barangay, no? So, it's in the health center. Nilalagay ko sa health center. It's an essential medicines, basically mga gamot katulad nito ng sipon, ubo, kompleto po.
So, kompleto po. Pati mga nurses and doctors po nila sa mga ospital.
Ay. Opo, everything is provided naman po.
Okay naman. Hindi pa punuan? Hindi pa pupunuan?
Punuan po tayo, nasa hallway na po ang ating mga, that's why every day nananawagan ako sa ating mga kalalawigan.
Punuan. Oy!
Actually, ask the health centers, the rural health units also to extend the time of operation so they can cater mga nagpapa-check up kasi lumalala eh.
Mm.
So I encourage the Quezonians to go to the nearest center. Wala namang bayad, wala ding bayad ang gamot.
Mm. Mm.
Libre ito na ibinibigay lahat, pati mga CBC, X-ray, it's all free, no? Under the program ng PhilHealth na Konsulta or Yakap ngayon, no? It's all free, no?
Alright.
And we are implementing 100% NBB in all provincially operated hospitals.
No balance.
Opo, sa
Oo.
No balance billing.
lahat. So, nothing to worry.
Okay.
They just have to go.
May mga super health center na ba ko kayo dyan?
Ay. <laughs> Hindi, gagawin pa lang.
Ha?
Madami.
Ah, marami.
<laughs> Super?
Madaming super health center po dito.
Wala.
I forgot how many exact the number kasi I had a monitoring long before it came out, no?
Oo. Oo.
I monitor the super health centers kung operational ba siya, what are the problems for them to fully operate it.
Oo. Mm.
So challenging, especially sa amin na may fourth class, fifth class because of the requirement of the manpower and the equipment who will operate it.
Yes. Opo. Oo.
And actually, na-raise ko na yan kay Sec before, immediately after he was appointed as
Opo.
Oh, yung
secretary, no?
Okay, pero wala naman kayong namomonitor na mga super health center na wala hong laman.
manpower.
I suppose you're on top of this dahil doktora din po kayo.
Yeah.
<laughs> Talagang priority nyo, di ba, yung health talaga.
Yes. All concerns ng Super Health Center namin forwarded to Secretary Ted.
Mm.
For okay naman kami.
Mm.
Yung full operation, bakit hindi siya ma-operate fully is because of the problems ng LGU doon sa manpower like medtech.
Oo. Ilan? Opo.
Walang medtech, walang radtech.
Oo, oo. Oo, kulang.
Eh, kulang dahil walang nag-a-apply at walang pool of that special professionals in the area, no?
Mm. Mm.
That's why I asked Sec Ted a strategy to address it, no? Unfortunately, hindi nila ginawa eh, no? So,
Nako.
Ano po ba yung sabi niyong strategy na balak niyo sana?
Oo.
yung Super Health Center kasi, ma'am, ina-accredit yan ng DOH and PhilHealth so that they can claim the mga services, di ba?
Mm. Yes. Mm.
Pero ang challenge is, halimbawa, number one, yung Super Health Center po kasi may kasama po yung x-ray, no?
Yes.
May kasama po yung mga laboratory equipments.
Laboratory.
Okay.
Pero, syempre, yung pinagtayuan ng munisipyo, you don't expect them to immediately comply on the requirements. So, I asked them, i-zone nila, ibig sabihin, ima-map nila nasaan ang mga super health centers, and then they have the deployment program.
Mm.
So, ang deployment program po pwede pong sa isang cluster, ang tawag nila dyan, interlocal health zone. Sa amin, ang tawag namin sa provincial health system. Pag nagbaba ka ng HRH or deployment ng MedTech, ng RadTech, pwedeng mag-share yung cluster of municipalities with Super Health Center. Ibig sabihin, nakita nila na, oh, itong cluster of 5 or 6 municipalities, Bibigyan namin ng medtech, bibigyan namin ng radtech, bibigyan namin ng pharmacist.
Mm.
Kasi yun yung kulang nila, no?
Mm.
To fully use yung mga equipments na inilalagay nila, no?
Pero sino po ang gagastos nun?
So,
Sino ang in charge sa swelduhan?
assistance of meron pong program yan ang DOH. It's an existing program.
O DOH? Oo.
They just have to strategize it according to the needs of the community, no, or the facility, no?
Opo. Community, oo. Oo.
Yon. And then licensing, they license it as a group.
Alright.
Parang ganon, no?
Mm. Okay. Pero ako'y naniniwala marami ang makukuha dyan kasi yung iba gusto doon lang sa kanilang lugar na
It's a matter of policy.
Oo.
magtrabaho.
Baka po pwedeng ano, no, merong programa, Gov, na eventually, no, mapaaral natin, 'di ba?
Oo. Mm.
Na kasi marami naman I'm sure gusto eh.
Marami, marami yan.
Wala lang pampaaral.
Oo. Baka hindi lang alam na mayroong opening. Baka hindi lang nila nalalaman na, oh, dito pala sa ating Super Health Center may opening.
Ah, baka pwede. Or walang or 'di ba, to begin with, ano na tayo ngayon pa lang, magpaaral na tayo dahil
Oo.
Scholarship.
Eh,
yes, mga
Oo.
scholarship, oo.
scholarship po para sa ating mga probinsya.
Pwede rin.
Meron ba kayong gano'n?
Ma'am Connie, meron po kami. Meron po kaming priority courses with return of service.
Meron. Ayun.
Mm.
Mm.
Ito na po yung allied medical professionals, other like, may additional pa kami na program.
Alright. Ayan.
So, nakita na namin ang problema. Kaya ngayon pa lang, nung umupo po ako, 2022, we started the program in 2023. So, I think in 2026, 2027, may graduates na kami.
Mm.
And ito yung magre-return of service sa amin.
Ayan. Yun yung tama kasi talagang makukulangan ng buong bansa sa dami na nag-a-abroad. Marami pong salamat sa inyo.
Thank you.
Governor, good luck. Ingat po ang mga taga Quezon.
Gov, thank you.
Opo, maraming salamat po.
Salamat.
Yes, yan po.
Oh, thank you.
Ang ating
Governor Angelina Helen Tan ng Quezon Province, mga kapuso.
Oo. Ayan, salamat naman at meron silang mga
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.